So guys, maglakad-lakad tayo dito sa Tainan. Ito lang kasi yung city namin dito. Wala akong magawa sa buhay. Madilim. Hindi nyo na ako makikita. Here I am. Here I am. All alone. That's told to be. Ito pala. Ang laki ng tiyan eh. Ikot-ikot lang tayo. Wala tayong magawa. Punta tayo dun sa D E P. Tawad, tsaka dito sa Taiwan, guys. Kailangan um, tumatawid ka sa tamang tawiran. Hindi katulad sa Pilipinas na basta ka lang, gusto mo lang tumawid, tumawid ka na. So, dapat dito, always follow the rules. As always, lagi kang, um, napakaano kasi nila. As in, pag sinabing stop, stop, stop light. Pag nag-yellow na, follow na, stop na. Diba? Hindi katulad sa, sa Pilipinas na parang, wala lang. Feeling ano lang, feeling may-ari ng, <laughs> oh, hindi naman ako against sa Pilipinas. I love Philippines. No? Siyempre, dyan ako lumaki. Ito, nga pala guys, um, yung mga bilihin dito, oh, parang department store. Marami kang pwedeng mabili kasi minsan sale sila. two hundred nineteen. Ang ganda ho, in fairness. Um, may mga jacket. Ang ganda ng jacket. one hundred ninety-nine. So, parang nasa three hundred na rin siya sa peso. And ito, pantulog, one hundred ninety-nine N T dollar. Ang pera kasi dito is Taiwan dollar. O, ito one hundred lang. one hundred N T. So, one hundred N T, i-convert mo siya sa peso, one hundred eighty. Sa pantulog, one hundred eighty lang sa pantulog. Hindi ko alam, pero parang same lang naman ng conversion. Kung ipapalit mo yung conversion ng pera. Kasi parang ganun lang din siya eh, diba? Jogging pants, magkano ba sa atin yung jogging pants na ganito? Uy, ang ganda nito.
three hundred twenty-nine. Ang sarap nito, matutulog ka na ganito. Sobrang lambot ng tela. Parang ayaw mo nang bumangon para magtrabaho. three hundred twenty-nine siya. Ang ganda. Sobrang sarap. Napaka-comfy. Yun yung mga bilihin dito, guys. Marami naman mga silang sale. Dito muna tayo. Marami silang sale. Yan. Malamig na kasi dito kaya more binibenta ng mga sweater, jacket. Diba? May tagwa one hundred. Ito, one hundred ninety-nine. Magkano sa peso yon? three hundred. Pero maganda naman yung tela niya. Yun, yun lang. Tapos ito, favorite ng lahat, bags. I like bags. Wow, diba? Hindi naman siya kasi ano lang siya. Lahat naman ng mga nandito made in China din eh. Wala, yung parang sariling, saril, sariling, <laughs> sariling brand mo lang. Ito siya, oh, four hundred ninety-nine. Taiwan dollar ha, hindi to U S. Wa-, Taiwan dollar. Ganan lang sila mag-ano. Kung five hundred, halimbawa let's say five hundred na to. So sa peso, this is eight hundred. Uy, ang ganda. I like this. Wow, bongga, bonggacious. Ang color. Ang lakas ng kamayamanin. How much is this? Uh, four hundred ninety-nine. Mga bags. Para eight hundred sa pi- Uy, bet ko siya. Ang ganda nyo. five hundred. Ano, ang dami niya, su-, ang dami niyang ano. Ay, style niya yung, style niya yung zipper sa gilid. Pero ito yung ano niya, inside. Wow, looks so nice. Looks so very beautiful. Diba? Dami silang bag. Uy, ang cute ng bag, oh. May parang ano siya. Hmm. Oh, ang ganda, diba? Ang lakas mga social ng mga bag. Mga nasa eight hundred pesos siya. Mga eight hundred pesos. Eto, one hundred, two hundred ninety-nine. Ano siya, mga five hundred. Mahal din, no, kung tutuusin. Magkano na, hindi ko alam kung magkano na ang bentahan ngayon sa Pilipinas. Pero, ganda niya.